Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay narito po ako para sa isa na namang pangpaswerteng alam kong makakatulong sa inyo ng napakalaki. Ngayon po, dito sa pampaswerte po natin ngayon, ako po ay magbabahagi sa inyo ng hindi lamang napakaswerte, kung hindi napakadaling spell para po sa araw na ito, para po kayo ay swertehin. Ito pong mga binabahagi ko ay gamit ko na at tested na po. Kaya naman po ay hindi ko kayo bibigyan ng haka-haka lamang. Ngayon po, ito po, kada po pampaswerte, lagi kong sinasabi sa inyo na ito po ay para sa mga naniniwala lamang at kung kayo'y hindi naniniwala, ay huwag nyo na pong gawin ito dahil kayo nagsasayang lamang ng inyong oras. Ngayon, ito po ay napakadaling pampaswerte. Ito po ay gagawin lamang natin, hindi na kailangang orasyonan pa. Ito'y pampaswerte kahit saan po, sa inyong tahanan, o maaari ka nga rin ito maglagay sa iyong trabaho. Halimbawa, ay kayo nagtatrabaho, ay ilagay mo ito sa iyong desk o doon na, kung halimbawa ay may cabinet ka, ilagay mo ito doon. O di kaya naman ay ilagay mo lamang sa bag mo. Ngayon, ano nga ba ang kailangan natin? Kailangan mo lamang ng pulang tali at bawang. Ngayon, ang pulang tali ay hindi basta pulang tali. Dapat po ay hawakan mo po ito, hahawakan mo ito ng iyong dalawang kamay at pumikit ka at saka mo ibigay ang iyong enerhiya rito. Ramdamin mo ang iyong enerhiya na gumagapang, no, mula sa iyong puso, sa iyong kalamnan, papunta dito sa ating tali. Dapat po ay positibong enerhiya lamang ang ipapasa mo. Kontrolin mo ang iyong enerhiya. Ngayon, ang gagawin mo ay itatali mo ito dito sa tangkay ng ating bawang. Ang bawang po ay isang pampaswerte na talaga namang nakakamangha, nakakapandig balahibo. Ilalagay lamang po natin ito, itatali natin to, ganyan. Bubuo lamang natin ito. Kayo ang bahala, ngunit ganito ang ginagawa kong tali upang maisabit ko ito ng maayos. Magiging ganyan po. Yan, tinatali ko muna sa tangkay. At ganyan. Parang bang regalo. Ito kasi medyo mahirap kasi kapag mga ganito ang iyong isasabit. Kaya naman ay nag-isip ako ng paraan para medyo mapadali ang aking trabaho. Ganyan ang gagawin ko. Yan. At ipapasok ko lamang ito din sa kabila.
Upang maisabit ko ito ng mabuti. Yan, na-master ko na dahil sa aking mga pampaswerte. At ang gagawin mo, itatali mo lamang itong dulo at saka mo ito isabit. Isabit mo ito sa inyong bintana, isabit mo ito sa inyong pintuan, o di kaya naman ay magsabit ka nito sa iyong business, no? Maganda ito. O di kaya naman ay itali mo lamang. Yan, at ilagay mo lamang sa inyong cabinet, ilagay mo sa inyong kahera. Kung kayo'y mag-business, magandang ilagay ito doon. Ngunit, ang pinakapapayo ko po ay isabit ito. Ngayon, kung magsasabit po kayo nito, ay dapat po ay kung gusto nyo madami, ngunit wag mo naman masyadong marami dahil hindi masyadong magandang tignan, no, sa ating bahay. Kaya naman, ang gagawin nyo po ay dapat po ay 2, 4, 6 lamang po ang atin. Dapat po ay walang sobra. O di kaya naman po ay kung gusto nyo po ay dapat naman po ay 3, 6, 9 o 3 o 3, 5, 7. Alin lamang po doon sa dalawa ang inyong gagamitin. Sana'y nakatulong po ito sa inyo at sana po ay gawin nyo po ng maayos ang ating spell. Sana po ay nakatulong ito sa inyo. Ibahagi nyo rin po ito sa inyong mga kakilala nang sa gayon ay sila rin ay swertehin at dumami ang kanilang pera.